I move that we consider the budget of the Office of the Vice President and recognize the sponsor, Senator Grace Poe, for her opening statement and to likewise deliver a belated manifestation concerning the budget of the Office of the President, and later to interpellate Senator Senator Bong Go. I so move, Mister President.
Senator Grace Poe is hereby recognized.
I would just like to insert into the records the budget for the Office of the President earlier and also our message of welcome to the delegates that were here earlier. And now I would like to welcome also the Office of the Vice President, headed by the Vice President herself, uh, Honorable Vice President Sara Duterte. It is my duty to present the body's consideration the budget of the Office of the Vice President. With that, I'm ready um, to begin with uh, any manifestation or questions.
Answer queries.
Mister President, Senator Ronald De La Rosa is seeking the floor. I move that he be recognized.
Senator De La Rosa is recognized.
Thank you, Mister President, uh, Majority Leader. Uh, Mister President, uh, before I would make a motion, I would like to make this manifestation that uh, in the proper time, uh, in the period of interpellation, if it is okay with the good sponsor that uh, I'm going to introduce some amendments to the O V P budget, if it's okay with the uh, good sponsor.
Yes, the proposal is uh, welcome. Uh, then it will depend on the body for the approval.
Thank you, Mister President, the good sponsor. Uh, with that, uh, I hereby move for the approval of the O V P budget.
Before that, I think uh, Senator uh, Bong Go
Ah, meron ka mo.
wants to take the floor.
I would like to uh, take back my uh, motion, Mister President.
Withdraw.
Uh, withdraw, withdraw. I would like to withdraw my, uh, I would like to withdraw my uh, motion to give way for uh, the manifestation of Senator Bong Go.
Senator Senator Bong Go?
The Office of the Vice President ang ikalawang pinakamataas na opisina sa ating uh, gobyerno. Ang sino mang nakaupo dito ay inihalal ng uh, taong bayan at may responsibilidad na maghatid ng serbisyo, lalo na po sa mga nangangailangan. Sa totoo lang po, inihalal po ang Vice Presidente hindi lamang para umupo sa pwesto at maging spare tire. Eh, kung gusto naman pong magtrabaho, ay bigyan po natin siya ng pagkakataong magtrabaho. Inihalal po siya na maglingkod at tumugon sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan. Subalit, Mister President, ang budget po na inilaan para sa O V P ay uh, binawasan po sa General Appropriations Bill na para lang uh, na para bang hindi mahalaga ang kanilang mandato. Mula sa original na panukalang budget na uh, National Expenditure Program sa N E P, no, na two point zero twenty-six billion. Ay binawasan po ito, naging one point three billion at nag-iwan na lang po ng seven hundred thirty-three billion para sa taong twenty twenty-five. At yung iba pa dyan ay na, naging zero. Mister President, uh, nakapagsagawa ng ating mga mahalagang programa po ang O V P na may direktang benepisyo naman po sa ating mga kababayan tuwing may bagyo, sasalanta, eh, tumutugon naman po ang Office of the Vice President. Mayroong mga inisyatiba ang O V P tulad ng Magnegosyo Taday na nagbibigay po ng grants at training para sa kabuhayan ng mga maliliit na negosyante at kababaihan at ang educational, medical, and burial, ah, assistance program na naglalaan po ng tulong pinansyal para sa mga kababayan nating nangangailangan. Sa panahon po naman ng, ah, kalamidad, nandiyan po ang Disaster Response Program ng O V P na nagbibigay po ng agarang tulong, relief packs at iba pang suporta sa apektadong lugar. Eh, kung tayo nga na sa legislative ay tumutulong tayo at hindi natin nililimitahan ang sarili natin bilang mambabatas lamang at trabaho naman natin, representation, constituency at legislation, eh lalo na po ang Office of the Vice President na executive yung function nila. Sana po'y bigyan natin ng pagkakataon na makapagtrabaho naman po ang Office of the Vice President. Ngun-, Ngunit ang mga nabanggit ko pong mahalagang programa ng O V P ay maapektuhan dahil bahagi rin po dito na tinanggal sa budget ng O V P sa ilalim ng General Appropriations Bill. Mister President, public offices in general are meant to serve the Filipino people, lalo na kung lumalapit sila diretso ang kanilang opisina sa ating mga kababayan. Basic mandate po ang tumulong, lalo na po sa nangangailangan ng social services. Mister President, ang pagbawas po sa budget ng O V P ay direktang makakaapekto sa kakayahan ng O V P na makapaghatid po ng serbisyong naglilingkod sa tao mula sa Luzon, Visayas at Mindanao para nating tinanggalan ng kapasidad ng isang ahensya or in this case, isang halal na pinuno ng bansa na magserbisyo po. Kaya po nananawagan po sana ako sa mga kasamahan natin dito na sana po'y madagdagan, no? O maibalik ang, ah, pondo po na naaprubahan sa N E P for, ah, twenty twenty-five para naman po makapagtrabaho ng maayos ang ating Vice Presidente na parte po ng executive branch of the government. Para naman po wag tayo, para naman meron tayong working Vice President at hindi lang po spare tire. Eh, gusto naman po magtrabaho ng ating Vice Presidente. Huwag ho nating pilayan ang gustong magtrabaho. Sa totoo lang po, ang daming opisina na mas malaki pa ang budget kaysa O V P, Pero underperforming. Ang iba nga dyan, natutulog yung pondo. Ang daming programa na pilit sinasama sa mga unprogrammed funds na hindi na po nagagamit, winawalis na po dahil hindi nagagamit yung pondo. Ito, gustong magtrabaho, sana naman po mabigyan ho natin ng pagkakataon ang uh, opisina na gusto pong maglingkod sa ating mga kababayan. Maliit, maliit lang po na halaga yun eh. Kumpara po sa napakaliit na pie lang po yun sa buong kabuuang budget po ng ating bansa. Mister President, huwag po nating ipagkait sa sambayanan ang serbisyong kanilang inaasahan, lalo na po sa panahong mas kailangan po ng taong bayan ang pagkalinga ng kanilang pamahalaan. Lalo na ngayon, panahon ng bagyo, dami pong uh, naghihirap nating mga kababayan, magtulungan na lang po tayo. Yun lang po ang panawagan ko sa inyo, magtulungan tayo. Maraming salamat po, Mister President.
Thank you. Uh,
Recognize Senator Bato. I would like to convey also that the manifestations of uh, Senator Bong Go is noted, and at the proper time, Senator Bong Go is free to introduce the amendments he would like to include in the, for the Office of the Vice President's budget.
yes, what is the pleasure of uh, Senator De La Rosa?
Mister President, I would like to uh, move for the approval of the O V P budget.
I second the motion.
Is there any objection? There being none, the motion is hereby approved.
President, I seek a one-minute suspension.
Session is suspended for a minute.